For today's video mga idol, mapaani ko gali subong. Maluto ta sang manok kag uh, kapayas nga may dahon sang katumbal. May duwa ko di gali kabilog nga uh, manok. Bisan lugi lang blata mga idol sa aton nga ani kon busog ang aton nga manugarab kag uh, manog harvest. <laughs> Harvester nga pala ang akon nga palay mga idol. Ang santunga ko ipaharvest, ang santunga guro ipagarab ko lang kay hindi na makaya sang aton nga harvester kay madalom abi ang santunga. Samtang nagaluto ko da gani ha, may bisita nga nagabot taga Bingawan, Iloilo. Gusto po nila ako makita at uh, ginhagad nila ako nga mainom. Hambal ko hindi ako danay mag-inom kay may obra pa ko. <laughs> May binulad ko da gali nga mais kay daw maulan ginpugo ko kay daw matupa gid ang ulan. Salamat gid sa inyo mga idol kay ginbuligan nyo ako. Shout out po yan sa mga bisita ko nga taga Bingawan, Iloilo. At pagkatapos kong puguhon yung aming binulad, binalikan ko na yung ating niluluto. Sayang kasi yung ating palay mga idol pag hindi natin pinaani. Nakita na yung post kong nakaraang araw. <laughs> Bilad na bilad sa putik yung palay ko doon. <laughs> Kaya kahit lugi tayo, ipaani natin kasi grasya yan. <laughs> At kahit lugi tayo, pakalduhan tayo manugarab kag manog harvester. <laughs> Fast forward na nga mga idol, dito na nga po ako sa aming palayan. At ayan nga po yung taga-harvest. Yung iba nga mga idol, gingarab lang kay hindi na masulod sang harvester ang ginpagarab ko. Bali, apat katao da ang akong nga ginpagarab. Pero buwas madugang mo na sila. <laughs> Wala tayong magawa pag ganito ang tiyempo. Bakas lang tayo mga idol. At uh, ara gali ang mga taga-hakot kag may taga-harvest. Bali, santunga lang na da ang ilang nga mga kaya nga harbison kay dira lang ang porsyon nga hindi madalom. Hmm, tignan niyo po mga idol, oh, ang ganda sana ng palay kaso haplak. <laughs> Ginagarab lang gani ang iba para makuha lang sa gilid ba. <laughs> Hmm, kataga talay agi ka harvester Jigo, ha, bisan hapay kuhang-kuha. <laughs> Salamat gid kay Jigo kay gin harvest mo nga akon nga palay para gamay na lang ang ilang uh, garabon. Ginpahakot ko na gali sa ila mga idol. Tigpa forty ginaya ang sako pagkadto dito sa Tabuk ha. <laughs> Kay mga one hundred fifty meters man na guro ang ila nga kalayon or two hundred meters. At pagkatapos nila da naghakot, nagkaon na sila kay gutom-gutom na na sila. <laughs> Nagahulong gid ulo sa akon nga tiyo kung paano na maubos ang harvest man. <laughs> At pagkatapos nila na nagkaon, nagbalik na sila sa harvest. Hindi kinaya mga idol kasi naguot ang kanilang harvester yan kanina. Hindi ko na nabidyohan kasi umalis po ako. <laughs> Ayan pa yung natira at may meron pa dito sa baba mga idol. Mga nasa fifteen sakos paguro diyang nabilin di sa idalom ha. <laughs> Kalahati lang yung na-harvester. May kalahati pang natira. Nasa thirty-seven sakos nga pala yung nauna nilang harvest yan mga idol.
Fast forward tayo mga idol. At uh, umaga na nga pala at nagluto uh, na naman po ako ulit ng baboy. Ito naman yung aming pangtanghalian. Meron akong baboy dito, dalawang kilo at saka libas. Kilala nyo ba kung ano yung libas mga idol? At saka meron ako ditong kamansi.
May kamansi din ba dyan sa inyo? Shout out po dyan sa mga nakakilala ng kamansi. Paki-comment naman dyan kung nakakain kayo ng kamansi. Dito kasi sa amin, season na ngayon ng kamansi dito. Ginisa ko lang nga pala sa sarili niyang mantika yung aking baboy dyan. At saka tinimplahan ko lang ng asin at saka bitsin. Hindi ko na linagyan ng mantika yan kanina mga idol para hindi po maraming mantika. Binawasan ko nga yung kanyang mantika kasi sobrang taba yung baboy na nabili ko. At saka linagyan ko lang ng bawang at saka sibuyas. At saka igisa ko lang muna ng mga five minutes. Pakainin po natin ng maigi yung ating manugarab mga idol. Pinapakain nga natin yung pista at saka birthday na wala namang trabaho. <laughs> Kaya mahalin natin yung ating mga trabahador. Huwag nating baratin sa pagkain. Lugi na nga, lugi na nga ako dito mga idol sa aking paani kasi na ulanan po ito. Parang lumubog na sa putik pero wala tayong magawa. Ma- magawa. Kahit lugi tayo, ang importante yung ating taga mga garab, yung ating mga trabahador ay busog po sila. Ganyan po ako talaga mga idol mag, pag may tao po ako na nagtatrabaho sa akin. Gaya nga ng sinabi ko kanina, pinapakain nga natin yung tao na walang trabaho. Di ba ka na pahanda mo kun? <laughs> Lain niya handa mo. Yan nga pala yung una kong harvest mga idol, binilad ko na yan. Ngayon lang pala uminit dito mga idol, mga nasa pitong araw yung ulan dito. Pero kung uminit, grabe na naman. At ayan nga pala yung aking manugarab mga idol ha. Babad na babad po sila sa init. At hindi ko na pinakita yan mga idol kanina kung paano po kami kumain. At uh, hapon na nga po pala mga idol. At uh, tumulong nga po pala ako sa kanila ng garab.
Mga idol! Sino ang buto ilagak? <laughs> Mga idol! Mag-arab ako! Nabuligan na kani kamo kagarabo nyo di eh. Para dasig matapos. Diyan ka noy sa likod noy. Hindi pa ka pasugot. Eh? Tawag si Dagol. Para kaon si Dagol no? <laughs> Ah!
At another day na naman mga idol. Pang tatlong araw ko na pala ito na pagarab. Hindi pa natatapos-tapos kasi mahirap uh, garabon kay grabe ang hapay. <laughs> Kilala niyo ba mga idol kung ano yung hapay? Okay lang sana kung hindi na hapay yung aking palay kay madali lang anihin. Meron nga pala, meron nga po pala akong isda dito. Ang tawag dito sa amin ay maya-maya. Puro ulo ng maya-maya. Hiniwa ko lang yung ganyan kalaki. <laughs> Para tag isang pataw ba sila mga idol. Linaga ko lang yan sa bunga ng batuan. At saka lagyan natin ng takway na walang putol-putol. <laughs> Takway na walang kamatayan. Long distance ba? <laughs> Tingnan natin mamaya kung ano yung reaksyon ng aking mga trabahador. <laughs> Kasi palagi lang nilang nakikita sa akin na gusto daw nila makatikim ng takway na walang putol-putol. Oh, ayan na. <laughs> Baka magreklamo kayo mamaya ng takway na walang putol-putol ha. <laughs> Linagyan ko lang nga po pala ng pitsay yan mga idol para dagdag lasa sa ating isda na sinabawan. Masarap po yan mga idol. At nandito na nga po pala ako sa aming palayan na naman. Hmm, ayan na nga po mga idol, dinala ko na dito. Hindi ko na pinakita kanina kung paano ko dinala yan dito kasi wala naman akong taga-video. Tingnan nyo po yung aking na naman ng mga manugara. Babad, bab, nababad, nababad po sila sa init. Pang tatlong araw na po yan ngayon mga idol. Hindi pa natapos-tapos. Siguro mga limang araw pa yan bago matapos at kakain na po kami.
Yan, aba, sa pona ato.
Bula na play pataw mo.
Uy, angan-angan ah. Hindi na maubos dyan ah.
Hadlok di.
Ay, buto mo bla. Aba, ablay buto mo. Dagol, kita itlog mo.
Oh, kain mo.
Dagol, dagol, dagol. Ako ka dagol, dagol. Yawa mo.
Hmm, saba duty ha.
Ay, sino di ba pupit ka dyan? Ay, yawa, ang tala nga. May masaka ako, ah. Nakaon ko to si Dagola.
Gani na, ingon ka kadagol.
Woo!
Ang dyan ah.
Aba, grabe mo tala si Ronon. Kabika. Ah, kabika!
Ay, tig-isa ka ni ah.
Punya takway na matano. Aba, ata ko.
Iraga na matatabanta na daw.
Oh, una-una tayo kamo turos sa takway.
Oo. Pagkaon na ko mo ah. Hinang nini lang ham, di taka. Ginantak takway ko ron.
Hindi mo kauna ito turos ka takway may isa kalunglik premyo.
Ah, hindi mo tako pilang nunglik mo na dan.
Bakal mataka ka dukon. Dito, dito ang butsoy ah.
May gamay di kag.
Hindi hindi ta pagtagaan. Gaduro da ka doon.
Kadoro.
Di para pasungol tang panghiwat. <laughs> Yawa ang tala.
Do amor kita.
Lugar mo.
Do amor kita pastada gini. Tara gitraya.
Di pa matsa na taka anang tao ba dong.
Pwede mo matunga kag.
Gani ma.
Gani, ito labi mo.
Ah, nami dang ulo may buho.
Oh, bahala siya kang buhok ng ulo.
Nami di madang ulo may buho.
Hmm, sunod ko to.
Masarap lang dyan ang ulo sa buhok. Ako na ano dyan ako.
Lupa kita ka di na yamihong kita.
May buratangan na kaya ko na.
Tadi ka pataw nga.
Ang pasungol ta paniwat.
Tak takway nyo, wala nyo doon.
Mm. Wala taba mo. Hindi ta kumagkaon ka takway mo. Bahala ka dyan.
Nakuha na ba isa ka bratiya.
Ah.
<laughs> Pinggan ikwan.
Dino tayo mga asin.
Madunot na ka doon, bula na isa ka ulo.
Ibutan sa pinggan mo, Bab.
Nan.
Nan.
Ba, kadablang gali.
Tana. Na.
Hala birahe.
Hala, birahe lolo ka. <laughs> Oo, hala, birahe lolo ka.
Dobitos.
De. Daw. Daw si Boto ka. Daw. Daw si Turi-Turi pa. Igan ta tao di ka.
Gigan tagtaw di ko pa.
Magguba ta tong duha rin.
Daw. Woo!
Ang kahod.
Nanom to binahog ta dot.
Hindi mo ta magbanta na rin.
<laughs> Hindi mo kanta dero na.
Berapa sungol daw? May larangan kang nga vlog noon.
Nan, di, di, di mo kada kabual ka isa ka bilog.
Ah, isang
Good ka doon.
Ayo tidak asin.
Dara sa inyo, sobra ka doon.
bawa.
Wow.
Dah.
Manami may plastaran ta.
Takway nyo, anyo ginbol.
Kaya pa.
Ang ko yun.
Tol.
Naiwatan ko. Daw pra pasungol ta mo liwat. Wow.
Okay lang ay just dagol.
Oo.
Dagol dagol kagigilod. Repeat me, pinangsungan-sungan mo.
Hmm, takwa niyo dia. Ay sus. Dah tak tahu dari intaran pa eh.
Hmm, daw mo uran ha, way yung kaon takway mo.
Baya, mga kauli taguran dah.
Pao, spaghetti.
<laughs> Di spaghetti.
Apaw!
Nan.
Ah, getuk.
Kaon tayo spaghetti.
Woo! Getuk.
Vlog ko niya ang spaghetti.
Eh, ad.
Gamay.
Saan ditag apon gitu? Woo!
Katakway pa lang.
Ah, kanta.
Darot log.
Kanta mga kuan idol ah.
Nan.
Hala, ano gaya pa
Bilat mo ah, bilat.
Lu gaya pa timudan.
Kibot ah. Non. Oh.
Ay, apa na?
Dolago. Woo! Ano ka anta takwa di sedap para makatanta mauli ta.
Malinyo, ako lang lasang ka, lasang ka pa? Yawa, am mo nga.
Te ad. Woo!
Hindi pagot daw, luno na doon.
Oh.
Nan, diretso. Na, de.
Na.
Gi. Galupot ha.
Kita as medyo na rin.
Mejan. Mejan. Mejan tikat satu do.
Ay, panulay.
Di mo sampuk. Ikaw na nga.
Hindi tako ako.
Puta daw ado dulay.
Ikaw masuk. Woo.
Hmm? Hmm? Why the ginto da?
Na.
Wow, ah.
Bisan sa takway pa lang, mabira doon.
Nang. Wow, ah. Ba na ba ba? Ah. Dia pa sa puwak ya, sa utos, di ba? Sa utos, baba mo bla.
Natawa po sila sa malaking hiwa ng isda at saka mahaba na takway. Pakita ko po sa kanila kung paano kumain ng takway na mahaba.
Hmm. Amo to kakaon takway nga utod utod oh. Hmm.
Nandiyan ba na? Nandiyan ba?
Hmm.
Ah, sa utos na, utos atas puwak, sa utos, baba ba na?
Hmm.
Dito tayo sa ay mong teleoka, lambot lang.
Hmm.
Anong tada?
Hmm.
Ah, ako katamapay ni Antos mo mo.
Hmm. Sabay na akong kain dito sa Manugarab mga idol. Ang saya dito. Kahit lugi, importante masaya ka. Hmm.
Ginugaklok ka. <laughs>
Hmm.
Do.
Ginugaklok lang.
Do ba?
Ito tayo namin ha, dun yung luntok ko. Hmm. Hmm.
Ikaw na dito ka.
Hmm.
Para makalungo.
<laughs> Tawang-tawa po sila sa akin mga idol kasi naharuto, naharunuhon ko lang yung takway. Sa kanila, hindi po nila kaya yung takway na walang putol-putol kasi ako mga idol, sanay na sanay na po ako dyan. At one P M na nga po pala mga idol, tapos na po pala kaming kumain dyan kanina pa. Umuwi nga ako sa bahay at kumuha ako ng duwang litro na coke pang merinda namin mamaya. Matawa ka talaga dito sa mga kasama namin mga idol kasi may dalawang babae kami dito na <laughs> lasang.
Oh, kapoy may gapanggarab. Kapoy may nagapanguma. Ihaboy!
Ay, oh.
Ihaboy doon! <laughs> Ihaboy man mo di mo na.
Ay, ginaboy ko yung lawa na. Ate, bakit ko ginagawa?
<laughs> Tita Bruta na yan ay ginaboy mo.
Agay harvester mo. Was-was da.
Sigayin doon!
Hanggang dito na lang muna mga idol, uwi na po kami. Update ko na lang kayo bukas ulit. Maraming salamat po sa inyo.